Hi! Good morning, guys! Hi, Atalia!
Tulong na ako mga
Daddy and Kuya Ace.
Ah.
Malamig-lamig na, guys. Pupunta kami, guys, sa Chattanooga. Sama kayo sa pasyal namin today. May imi-meet tayo dun, guys. Ayan.
Si Ate Angie.
Yes, so let's go, guys. Samahan nyo kami. Pasyal tayo ngayon. Ayan, guys. So medyo maraming sasakyan ngayon kasi Sunday ngayon, di ba, Daddy?
Ah.
Sunday, guys. Ang dami, oh. Ayan, punta tayong Chattanooga sa, ano pupunta natin? Incline Railway. First time din namin dun, guys. So, isasama namin kayo, guys. Wow, ganda ng view.
Iba na yung kulay na. Kaya ko lang kung makaka-capture dyan.
Yes. Nag-ano sila ng speed dad, no?
Ano?
Ang, ang dami nagka-camping dun, guys. So, kung nakikita niyo yung mga white-white na yun dun sa may shore. Yes. Yeah.
Lake Shore.
<laughs> Oo, totoo.
Kasi hindi seashore eh.
Parang ngayon ko lang nakita na ganyan yan, guys.
Ah, mas marami ngayon, no?
Kadami. Mas madami.
Mas maganda, mas maganda yung temperature ngayon, nasa seventies lang eh.
Yes. Yung mm, malamig-lamig yung hangin.
Right temperature lang.
Ang dami. Ang sarap niyan. Camping next time. Pagka ano, naisipan namin, guys.
Ano tayo?
<laughs> Ayan.
Daan tayo dyan.
Totoo.
Dami, oh. Mas marami ngayon.
Oo, dami. Sa kabila naman ng view, guys.
Marami nag-water activities ngayon.
Yeah. Oh, ang galing. Ayun, at saka pala, siguro kaya marami rin dati kasi ano, fall break na ng mga kids sa school.
Yeah. Mm.
Ayan, so nag-start na mamasyal yung mga families din siguro. Eh, sama yung mga kids, ganyan, break sa mga parents.
Eh, kaya yung pinakamura camping eh.
Yes, camping.
Invest ka lang sa mga ano mo, sa mga tent mo, okay na.
Gamit sa camping, oo.
Wala ka na accommodation, libre lang.
Nakakatuwa.
Tukod ka lang, okay na.
Yes.
Pagkain na lang yung ano, gagastusin.
Mm-mm. Masarap yung mga ganong experience, guys. No, na very ano siya sa nature. So, ayun guys, travel lang tayo. twenty-six minutes nandun na kami, guys. So, ayan, let's go. Ganda, oh.
Paikot-ikot, yes. Ang ganda dito guys. Daming tao. Parang sentro-sentro siya. Hanap lang kaming parking guys.
You know, oh, no parking.
Ayun, inclined ano oh, railway parking.
Ah, something.
Yan kami pupunta guys.
Oh,
Walang, walang bakante.
bye. Ako lalakad tayo.
Hanapin natin sila ate.
Uy, Dad, may gift shop.
Gift shop agad.
Hmm? Ayun sila oh.
<laughs> Ayan sila ate. <laughs>
Ah.
Ayan siya.
Excited na excited yan.
Ayan na ang crew. <laughs> Aray ko.
Sila may.
Ayan. We're going backwards.
We are exactly at our halfway point of our downward trip. As the incline descends historic Lookout Mountain, it will travel through the cities of Lookout Mountain and Chattanooga, as well as Hamilton County and the Confederate Army, and then the Union, all in one day's time, is one of the landmarks in the park.
Mami.
The house was built by Robert Cravens in eighteen fifty, and he lived there with his family for nearly thirteen peaceful years. However, on November twentieth, Lookout Mountain had begun. On March third, eighteen ninety-three, the United States government, recognizing the historical significance of the Cravens House, purchased it and the surrounding eighty.
Taas na, sobrang taas. Makikita ko sa dati.
Grabe, ito yung straight. Ganito kami katarik. Ace, okay ka lang, Ace?
Guys, sa taas. Ayan. Ang grabe yung view, oh. Ang taas niya, guys. Parang pinagpawisan yung kamay ko kanina. Parang may store dito.
Yung ride na yan, pababa yun.
Oo, may pababa pabalik mamaya. Parang mga store-store dito. Ika, ata, eh, sige. Hanapin natin si Atalia.
Andy.
Kasama si Atalia.
Friend ko si Ate Andy.
Of course. Ay, dito, oh. Tignan mo, Ace.
Oh gosh.
Uy, grabe ang taas.
Grabe, Daddy, oh. Picture, picture. Grabe, ang ganda ng view. Wow, ang lamig, sarap.
I can see the whole world.
Picturean ko kayo. May guys, sa pinakataas.
Mommy, look oh.
O, buti dala-dala mo yan.
Oh, look oh, my
Ayan, ate. O, picture daw tayo, picture.
may pagka color sa go.
Eh, this is. Yun ang parking lot.
Parang dun tayo galing.
Oo nga, no?
Ayan, dyan. Dire-diretso pa ganyan.
Ah.
Ang taas.
Yung city, tingnan mo. Bilangin mo yung mga cars.
Oh. It will take a long time. Kita ako, pa-practice sila dun, oh.
Ayaw mo?
Practice sila dun.
Kita mo, practice ng dance. <laughs> Dala-dala niya. Buti na lang meron siya dala.
Uy, may football field.
No.
Nakikita mo?
Wala.
Grabe, ang liit. Parang mga ano na lang, oh.
Hmm, wala.
Parang mga langgam na lang sila.
Close. Coin.
Oh, dami.
Dito kami sa gift shop. Anong bibili niya, Dad? Si Atalia.
Ewan ko kayo is.
Net. Grabe, six point nine nine. Tingin, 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 tingin.
twenty-two is soft toy din.
twenty-two, ang mahal, oh.
Did you get that?
Ito na si Atalia.
Ito na lang iso.
<laughs>
Mas maganda pa to.
No,
Ito sixteen, oh.
Bili tayong magnet.
we can have cash. Six dollars.
Ito na lang.
My mom need cash.
Or ito na lang. Oh, sorry.
Nine dollars.
How much? four ninety-nine. Ito na lang.
Look, I I
Daddy, oh.
Ah, ito.
saw my
Name mo, Atalia, kung meron. Wala kang name dyan. Ah, ito si Tito Dave, oh. Oh, Tito Dave. <laughs> Ito.
yeah. Yeah.
Wala, dyan yung pangalan mo. Atalia, letter A. Hanapin mo dito sa mga to. Wala. Walang Atalia.
Daddy.
Ana, Anet, Anthony. Wala, sorry. Wala eh. <laughs> Lakad-lakad kami, guys. Ang lamig. Hindi na aka. Oo nga, ate. Pwede dito tambay. Lakad-lakad lang kami. Nandun na yung mga bata kay Ate Andy. <laughs> May kalaro sila today.
Swerte naman nakatira dito, no? Oo.
Swerte nga, no?
Oh, ang lamig pa. Presko.
Malamig.
Hmm, tama.
Totoo. Oo nga. <laughs> Mga bata.
Mga papunta na sila sa ano, sentro.
<laughs> Date, date kami. Date, date.
Baka, di ba merong ano si Sir Mark? Meron silang ano,
Ganda ng mga bahay.
Nakik. Ito na tayo sa ano, Fort Del Pilar.
Ang ganda oh.
May park dito, guys. Point Park nakalagay. Wow. Masarap maglakad kasi hindi mainit.
Mm, sakto lang yung book ni ate. Mga ganito yung temperature yung lakad talaga.
Oo. Ganitong season. Mm-mm.
Kahit tanghali okay lang.
Yes.
Uh, private <laughs> Testing lang.
Ito. <laughs>
Doon ang daanan ata eh.
Sarado, guys. Pero yung iba dun dumadaan. Let's see kung saan tayo, guys.
Daming tao. Halika. Dada- Tingnan natin baka may ibang daanan.
Pwede doon.
Mga ibang daanan, no?
Tingnan natin.
Makikita.
Pasok na kami, guys.
Oh, ang ganda.
Ang ganda ng view, ate.
Diyos mo, tatlong to, parang wala lang, oh.
Oo, yung mga kids. Ang ganda.
Kaya pala, sino gustong tumalon?
An. <laughs> Grabe, ang ganda talaga.
Ayun, maganda pala dito. Kaya pala risk yung ano, deportation eh, joke lang. <laughs>
<laughs>
O, tingnan mo, nakaupo na sila doon, no?
Worth it yung pagpasok natin.
Mamaya kakabidyo ko, mahulog.
Asan yung adobo natin? <laughs> Tsaka yung rice cooker.
Oo nga eh.
<laughs> Nakalimutan natin.
May dala kaming rice cooker, guys.
Uy, may baka gumulong tayo dyan.
Oo nga, dire-diretso, walang ano.
Anong harang, my God.
Ay, ang ganda dito sa open.
Guys, sobrang ganda. Huwag ka lang gugulong dito. Grabe, ang ganda, guys. Sobra. Breathtaking siya kung nandito kayo.
Getting worse. And until fourth grade, it doesn't like, it doesn't.
Sobra. Daddy. Lakad-lakad pa rin.
Di ba gusto mo sunglass?
Jump shot.
Jump. Sige, mag-jump shot ka dyan.
<laughs> Jump shot.
O, doon ka.
Sila dito, oh.
English eh, kasi may English speaking siyang kausap.
Ah.
Oo, may bago silang ano, kausap
<laughs> Nag-uusap silang dalawa.
Mga bata rin ako, ano, nosebleed ako.
si ate.
Kaya nga eh.
Ayan. Punta kami dun, guys.
Ano, ano sa baba?
Meron pa siguro.
Napasubo si Mika sa paglalakad.
Kaya nga eh.
<laughs>
Na-reach ko na yung goal ko eh.
For this day.
Si Andy. Parang therapeutic ang bata dyan po.
Oh, may bato dun, no? Pwede mag-picture dun, no? Tayo ka dun, daddy, oh.
Mm-hmm.
Ganda. Grabe, ang ganda na naman. Busog yung mga mata natin sa view nito.
Buti na lang seventies yung temperature.
Oo nga.
Sobra. Laking tulong yung ano.
Ayan, dyan, oh. Picture sa bato.
Yung matatanda na lang dito.
Delikado nga lang, oo.
Ah. Ito!
<laughs> Careful kayo
Halika, Talia.
Bangin, bangin na pala to eh.
guys. Bangin.
Oo, oh, hanggat
Ah.
Bangin na siya.
Malapit.
hanggat di dumudula, sir.
Ay, oo nga.
Joke lang.
<laughs> Bangin na.
Yung Ate Abby. Uh-huh.
Mm, si Atalia, Daddy, ah.
It's okay, it's okay, it's okay.
Daddy, hello.
Stand up ka, stand up ka. Hawakan mo kay daddy.
Daddy.
Halika na.
Guys, lakad ulit kami. Picture, picture and lakad ginagawa namin. Ang ganda ng view eh, no? Yung mga bata na una na doon.
Hmm, puro puno. <laughs> Kaya magaganda dito, puro bato, nature.
Yes, nature.
Chill lang.
Ayun no, meron pa doon.
Yung mga bato, di yung mga paano kaya ni, ni ginawa yun, no?
Oo nga, eh, ayan oh.
Sinadya ba yan o medyo meron ng ganyan? Yung mga question ko eh.
Ayun, hindi ko alam.
Yung pinuntahan niya ata to ni May eh. Yung pinuntahan ni May.
Paano nandito ka?
Daddy, look over here.
Ito yung museum eh. Ito sarado.
Sarado. Eh, wala.
Sarado daw yung museum.
Oh, baka sa baba pa yun sa ano. Shut up, Dad.
Ah, Tennessee River.
Here.
Baka sa baba pa yun. Dad.
Wala na. Ba, tignan natin kung may ito. Pero parang
Dad, I think it's...
Ganda guys, oh.
Oh, there's a there's a
Ayan siya, oh.
maganda tignan mo dito.
Battle of the Clouds.
Meron pa! Wait lang. Daddy, alam mo si Ate Angie?
Apo, ito.
Yung na si Ace.
<laughs> Inuhog na. Ito na.
Mami, alam mo pa.
Baby, oh. Ace, oh.
Yeah.
Saan mo nakuha yung stick na yan?
Sa somewhere.
Somewhere.
O, diyan kayo, oh. Picture ako kayo.
Missionary Ridge.
Hindi ko alam kung saan dyan eh.
Ito papuntang Hamilton Place to.
<laughs>
Ito papuntang ano?
Ito yan. Ito na siya, oh.
Papuntang Costco. Oo, papuntang Costco yung ngayon eh. Oh.
Ah.
Tsaka Hamilton Place. Itong daan na to papuntang Costco. Papunta doon.
Kabisado niya.
Nobody wants to go in there.
Kitang-kita mo nga di.
Kaya
Yeah, where?
Sobrang kitang-kita.
maganda yung pwesto dito pag may gera, no?
Oo.
Kaya dito talaga yung camp nila eh.
Dito ako pupunta. Eh, asa na yung manok mo?
Ay, ang ganda.
Ay, ah, bagay.
Ah, ayos ah.
Oh. Ito, kapartner daw nung ano mo, rooster mo yun.
Uh, yun o, partner ng ano, panabong.
<laughs> Ayos ah.
Ito, ito maganda.
Nasa souvenir shop eh.
Ah, Joanne. Joanne.
Mommy, gusto ko ice cream.
Ayan, nagpapa-ice cream sila. Ayan. Totoo yan, Ace?
Totoo.
Totoo?
Kakain.
Ito, ito oh.
Arte?
Totoo nga to?
Yeah, totoo.
Kinakain?
Totoo yun, mami.
Totoo.
Kakaloka.
Edible ata.
Oo nga.
What is this?
Candy.
I see it in the YouTube.
Candy. Oh. Candy and candy.
Ganda nito guys, oh.
Ito mo,
Mga historical documents. Calligraphy set. Ang galing. Parang mga diploma. three dollars.
Nagvi-video.
Na natingnan kami Ate Handy dito.
Okay, good.
Mm. Oh.
Haba ng pila, guys.
Baka lang naman.
So, sobrang haba ng pila. Daming tao. Pinipilahan talaga dito. Nakabili si Atalia ng ano, pencil. Tingin, Atalia.
five hundred eighty thousand pesos.
Ah, hindi. Magkano? Nine. Nine nine nine, oo.
five hundred.
Nabudol kami ni Atalia. Ah, sige na. Watch your step muna first.